Feeling ni Mami Marilu, nandyan lang sila sa tabi-tabi. Nagmamatyag. Nag-aabang. Saan mang sulok ng bahay, ang mga ito ay lalabas at maghahasik ng lagim. Nightmare na talaga natin ang mga ipis. Kaya naman bukod sa nakadidiri ang kanilang itsura, dulot nila ay germs at mikrobyo.
Harmful sila in a way na kasi umano sila eh, they can go everywhere. Pwede sa basa, pwede sa kanal, sa basura. And then, after nila pumunta doon, pupunta sila sa pagkain. So basically, contamination, food contamination. So pag na-contaminate yung food, tapos kinain ng tao, delikado sila. And then aside from that, yung allergy. Allergic reaction kasi it may cause allergy sa tao pag nadampian tayo, especially for those sensitive na mga tao sa balat.
Naku po, bilang housewife, problema ko po talaga sa bahay ang mga ipis na yan. Araw man o gabi, problema ko po talaga siya. Kasi kahit saan na lang siya para sulok-sulok ng bahay, makikita mo talaga siya.
American cockroach ang tawag sa madalas nating nakikitang ipis sa mga bahay. Attracted sila sa mga lugar na mamasa-masa at madilim.
Ang mga ipis, they both actually live both indoor tsaka outdoor. So makikita natin yan everywhere. As long as may moisture, may food, at saka yung kung saan sila pwede magsisingit-singit normally sa loob ng bahay, sa mga laging basa, sa kitchen. Ang lifespan ng ipis, they can live for 1 year. For a month, pwede silang mabuhay ng walang pagkain. Pero they cannot live without water for 7 days.
At ang signature amoy ng ipis, dahil daw ito sa mga kemikal na lumalabas sa kanilang katawan.
Yung amoy ipis na yun actually, dalawa yan. It can be because of dead roaches. Pagpatay na yung mga ipis, mangangamoy at mangangamoy talaga sila kasi they produce a specific acid na gagaling sa katawan nila pag namatay na sila. And also, yung amoy ipis na yan, yun yung parang naamoy natin na nabubulok na mantika. Para kasing nagsisecrete sila ng tawag din pheromones din. Yun yung specific chemical na pinoproduce ng mga hayop para ang purpose nun is para ma-detect sila ng kapwa nila ipis, kung nasan sila, kung saan sila naninirahan.
Mga mami, meron na po tayong panlaban sa mga kadiring ipis. Magpaka-resourceful lang po tayo at pwede natang mahanap ang ating mga kailangan sa ating kusina at sa ating bakuran. Ang mga kakailanganin madali lang bilhin o readily available sa ating mga bahay. Nay, alam mo naman siguro yung mga ingredients natin pag naggigisa tayo.
Opo.
Oo, sibuyas, bawang, diba? Nako, yan naman ang magiging kasangga natin sa pagpapaalis ng mga pesteng ipis.
Oh, talaga po.
Yes! So, ang kailangan natin, gaya ng sinabi ko, sibuyas, bawang, at ito, sosyal ng konti, cayenne pepper.
Tapos, kailangan lang natin ng sprayer. Ito ating mga hihiwain. Pagkahiwa ng sibuyas, isunod na ang dinikdik na bawang, cayenne pepper at tubig. Babad muna natin para talaga yung ingredients, yung anghang, ay manatili dun sa tubig. Okay, Mami, ready ka na lumaban sa mga ipis?
Yes po, ma'am. Talagang patay sila dito. <laughs>
<laughs> May pangontra ipis na kayo na may amoy na hate na hate raw nila.
Ang bawang, ang garlic, meron siyang tinatawag nating allicin, which is another compound na medyo matapang yung amoy. Yun ang dahilan kung bakit pag hinahati natin o sinislice natin ang bawang, ay naaamoy natin yung matapang na amoy. Ngayon, nagde-degrade ito into some sulfide. Ang sulfide ay medyo masangsang ang amoy nito.
Maganda raw itong spray sa mga ilalim ng kama at mga singit-singit ng inyong bahay na madalas tambayan ng mga ipis. Para naman gawing fresh ang amoy ng inyong bahay matapos gamitin ang anti-ipis spray, maghanda ng mint leaves na mabibili sa mga palengke o gardening store. Yes! Itong mint leaves naman, Nay. Pag inamoy mo, di ba, fresh na fresh.
Ganun. Opo.
Pero ang ipis, alam mo sasabihin nila rito?
Bango talaga.
Ew, I don't like the smell.
<laughs>
<laughs> Tadtarin ang mga dahon ng mint. Ipasok ang mga dahon sa lumang perfume bottle. Ayan. Tapos, Nay, ngayon, maghanda po tayo ng mainit na water.
Tapos,
Ipupour po natin, ibubuhos po natin yung tubig dito po sa loob nito. So, ganyan magiging itsura niya, Mommy. So, halimbawa, may area sa bahay ninyo na palagi nakikita nyo, laging iniipis. O di spray-spray ka na lang dun.
opo.
Ayaw daw kasi ng mga ipis ang amoy ng menthol component ng mint.
Ang mint naman may menthol, no? Menthol is another chemical component na matapang din ang amoy na nakaka-repel din sa mga insekto. Bukod doon, meron din siya mga terpenes at sesquiterpenes, which is the same, almost the same family as the menthol. Matatapang na aromatic compounds na medyo masyadong malakas ang amoy para sa mga insektong tulad ng ipis.
Ihasik ang mint spray sa sulok-sulok ng inyong bahay, mga figurine at ilalim ng mga upuan. Isa pang pantaboy sa mga pesteng ipis ang back-to-back powers ng pandan at dahon ng laurel. Mami, eto na nga, imbes na mag-spray ka ng mga pest control na medyo masama yun sa kalusugan ninyo, at lalo na sa mga bata, at nakakahilo rin na kung merong mga natural na amoy na ayaw ng mga ipis at matatagpuan mo lang siya. Yung iba sa garden, yung iba naman dun lang sa kusina nyo. Durugin ang laurel ng pino. Kasi pwede kayo makabili nito ng maramihan sa palengke.
Opo, opo.
Hiwain ng maliliit ang pandan leaves. Wala po tayo ng ganitong lalagyan. Ilalagay lang po natin tong ating dinikdik na laurel sa loob.
Talaga po.
O, diba?
Bango, ayan o.
Ang bango.
Oo, tapos ilalagay lang ho natin yung ating pandan.
Pandan.
Tapos saka po natin isi-seal.
Oo nga, ang bango niya.
Amoy na amoy. Kaya may irita ang ano. <laughs> Kami nababanguhan. Ang ipis naiirita. Love the smell! Plus all natural pa ang pantaboy na ito sa mga ipis.
Ang laurel at saka ang pandan, meron silang mga terpenes na tinatawag, which are types of lipids, at sesquiterpenes na very strong talaga ang scent nun, na yun ang nakakapagpa-repel sa kanila.
Sa inyong dining table, magandang ilagay ito dahil all natural at hindi masamang madikit sa pagkain. Tingnan kung paano isnabin ng mga creepy crawler ang pandan at laurel. Hindi sila makalapit.
Most of the time kasi, nakakaramdam kasi ang mga insekto katulad ng ipis, ng actually they smell through the pores within their mga extremities sa kanilang mga paa, ganon. So bago pa nila malapitan ito, nare-repel na sila ng amoy.
Ito namang pamatay ipis na DIY, mixture ng asukal at baking soda. I'm sure naman, nanay, alam niyo yung baking soda, diba?
Opo.
Yes! Makatutulong din yun sa inyo para medyo malayo or lumayo ang mga ipis sa inyong bahay. Ang gagawin lang natin, kailangan natin baking soda, kailangan natin ng tubig, at syempre pa, kailangan natin ang asukal.
Taga po. Ang galing.
Sa isang garapon, pagsamahin ang baking soda at asukal. Kailangang pantay ang mga sukat nito per tablespoon. Pagka-mix po natin yung water, saka po natin ilalagay. Kapag paste na ang consistency ng mixture, pwede na itong gamitin. Ipahid lang sa mga cabinet na paboritong gapangan ng mga ipis at sa iba pa nilang mga hangout. Pwede rin iwan sa ilalim ng mga lababo kung saan madalas makita ang mga ipis. Ang asukal ang mag-a-attract sa mga ipis. At ang baking soda naman ang bahalang pumuksa sa kanila.
Pag kinain nila ito, nagpo-produce ito ng carbon dioxide gas. So pag kinain nila at nag-react ito sa acid, maaaring biglang nag-produce ng carbon dioxide ito at hindi enough yung maliit nilang katawan to alleviate yung pressure na nakikreate nito. So namamatay sila doon.
Kung sakali pa raw dumikit ang mixture sa katawan nila, madadala nila ito sa kanilang lungga at makakain ng mga katropa nila. Tingnan kung paano sila ma-attract at sooner, madededs na sila.
Para sa akin, good news po ito. Kampante na po ako talaga. At hindi na po ako matatakot o mamumroblema. Kasi may good news na para dito sa mga ipis na to.
Bukod sa mga sandata nating walis, mop at kung ano-ano pang panglinis ng ating mga tahanan, isama na rin natin sa ating mga mommy essentials ang mga ginawa nating do-it-yourself pangontra ipis.